Hello guys, magandang gabi. It's me again, KAMOTE KA T V. And sa mga hindi pa nakapag-subscribe dyan, subscribe na. At sa mga magsusubscribe pa lang, thank you in advance. Ayan, nandito ako sa isang lugar kung saan ako lang nakakaalam at wala akong pinagsabihan. Secret place. <laughs> Ayan, na uh, bigyan ko lang tong response tong nag-comment na sabi niya, yung mga katrabaho daw dito sa Macau is mga na-invite lang. Na-invite lang ng kamag-anak, asawa, kapatid, mga tambay lang daw sa Pilipinas. Ayan, totoo yan. Totoo yan, totoo. Oo, agree ako dyan kasi may mga katrabaho ako before na wala talagang ano, wala, di nag-aaral ah. Mga elementary lang. Oh, nag-aaral, elementary lang. In-invite lang ng asawa. Yung asawa niya dito is tatrabaho as domestic helper. And ayun, in-invite. Uh, nakahanap ng trabaho. Katrabaho namin. Oo. Ayun, di nag-aral yun ah. Tapos sa mga katrabaho namin, mga dati sa bangko, teller sa Pilipinas, sa ano, tatrabaho, mga professional ba, teacher. Tapos yung mga kasama namin, ako, mga kasama namin, mga grade one, elementary, mga high school lang. <laughs> Yung iba nga, yung, yung mga pinadoktor lang nila sa Recto eh. Eh, di naman kasi nahanap dito sa Macau yung ano eh, yung mga uh, diploma, wala naman. Di naman tinitingnan eh. Yung inaano lang dito, experience, tinitingnan lang. Yung pag may experience ka naman, hindi pasok ka na. Eh, kahit ka pa, ano ka pa dyan, cum laude, uh, ano ka pa sa school, sa Pilipinas, top one, wala silang pakialam. Kahit, kahit abogado ka pa, pulis ka pa dyan, wala silang pakialam. Basta yung tinitingnan dito, experience. Kaya yung mga, dyan lang naman kasi sa Pilipinas yung ano eh, napaka-high, napakataas yung standard. Pagdating sa ano, pagdating sa, alam mo na, yung sa pag-apply ng trabaho, paghanap, diba? Diyan sa ano, pag mag-apply ka sa, papunta dito sa ano, sa ibang bansa, diyan sa mga agency sa Pilipinas, ay grabe yung ano nila, diskriminasyon. Oo, kailangan pa na college ka. Di ka pwede mag-apply dyan ng elementary ah. Di ka pwede. Dito sa Macau guys, napaka ano, napakaganda. Kasi wala na silang hinahanap na ano, kung na, may diploma ka o ano, wala. Basta titingnan experience. Pagkatapos ng interview, passport lang hanapin. O, di ba ang ganda? Di ka na dito mahirapan eh. Ano lang dito is masipag ka, matyaga at magdarasal pag, para maka ano ka talaga ng trabaho. Kung gusto mo talaga.
Di talaga sila, tapos pa-pleasing personality pa. Yan yung mahirap dyan sa atin sa Pilipinas. Eh dito wala. Wala, hindi mukha yung tinitingnan nila. Yung tinitingnan nila, experience mo, qualified ka ba, kung kaya mo ba magtrabaho. Yung tinitingnan dito guys sa Macau, hindi yung sa unlike sa Pilipinas na ay nako, may screening pa dito. Pag nakita C V mo na pasok ka doon sa hinahanap nilang trabaho, sample cleaner, nakita mo experience ka, ayun, kuha ka na kaagad. Hindi na, wala nang tatanungin kung anong ano mo natapos, wala na. Wala nang ganun. Hindi naman yung ano dito eh. <laughs> Sa atin nga, bagger nga lang sa ano eh, supermarket, mag ano ng mga mag ano ng mga gamit, maglalagay ng mga pinamili. Kailangan pa ng ano eh. Kailangan pa ng kailangan ga, college graduate kayo. Paano naman yung mga elementary, yung mga walang hindi nakapag-aral kasi kulang sa budget, walang pera. Paano yun? Dito sa Macau guys, walang ganun. Walang ano, basta marunong ka magtrabaho, pwede ka na. Ayun yung, yun totoo yung sinasabi sa comment. Totoo yan. Kasabayan namin mga tambay. <laughs> Mga tambay, mga walang trabaho sa ano, sa Pilipinas, kinuha lang ng asawa, kamag-anak. Tapos yung mga pinsan, mga kapatid, o dito nagtrabaho, di ba? Ganon. <laughs> Kaya dito, huwag kayong matakot kung wala kayong pinag-aralan. Oo. At saka yung requirements dito, passport lang. Medical naman dito, B P lang. O kung high blood ka, o balik ka na lang after one week. Magpababa ka muna ng dugo. Di ba? Imposible naman ma-high blood ka pa rin. Pag balik mo after one week, siyempre makakain ka na ng healthy food. Para buma-, para, para makapasa ka, B P na nga lang, ibabagsak mo pa. Di ba? Yan, tama yan, tama yung sinabi niya dyan sa comment. Di ba? Nakakaano. Na ano lang ako, kasi totoo yan yung comment niya eh. Siguro dito yan sa Macau. And shoutout sa'yo, idol. Salamat sa comment mo. <laughs> Thank you guys, and sana makapag-subscribe kayo and like my page sa F B. Thank you.